Totoo ba na nagpangako si former President Rodrigo Duterte ng pitong pesos per kilo na bigas? Oo, totoo na noong kanyang State of the Nation Address, SONA, noong ikadalawamput tatlo ng Hulyo taong dalawang libo't labing walo, sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang pagpasa ng Rice Tariffication Law ay maaaring magpababa ng presyo ng bigas ng hanggang pitong piso kada kilo. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na ang bigas ay ibebenta sa halagang pitong piso kada kilo. Ang layunin ng batas ay alisin ang import quotas at palitan ito ng taripa upang mapababa ang presyo ng bigas sa pamamagitan ng mas malayang pag-aangkat at pagtaas ng supply sa merkado. Sa kabila ng layuning ito, hindi naabot ang target na pagbaba ng presyo. Sa katunayan, noong twenty eighteen, tumaas pa ang presyo ng bigas sa ilang lugar ng bansa. Ayon sa ulat, umabot ito ng hanggang pitungpung piso kada kilo sa ilang pamilihan, na nagdulot ng mas mataas na inflation. Kamakailan, naging kontrobersyal ang pahayag ni Undersecretary Claire Castro ng Presidential Communications Office na nagsabing nangako si Duterte ng pitong piso kada kilo na bigas. Ito ay itinanggi ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, na nagsabing maling impormasyon ito. Ayon kay Panelo, ang pahayag ni Duterte ay hindi nangangahulugang magiging pitong piso ang presyo ng bigas, kundi layunin lamang nitong pababain ang presyo ng bigas ng hanggang pitong piso sa pamamagitan ng Rice Tariffication Law. Sa makatuwid, bagaman may layunin si dating Pangulong Duterte na pababain ang presyo ng bigas sa pamamagitan ng mga reforma, hindi siya nangako na ibebenta ang bigas sa halagang pitong piso kada kilo. Ang kanyang pahayag ay ukol sa posibleng pagbaba ng presyo ng bigas ng hanggang pitong piso kada kilo bilang resulta ng mga reformang ipinatupad.